Paalala sa lahat ng Katoliko, kasalanan po ang bumili at magbenta ng mga bagay na may blessing na ng simbahan tulad ng makikita natin nasa larawan. Ang kasalanang ito ay tinatawag na simony. Hango ito sa Gawa Kapitulo walo, versikulo siyam hanggang dalawampu't apat, inaakala ni Simon Mago na nabibili ang kaloob o blessing ng Diyos. Kaya't ito ang sabi sa kanya ni Pedro sa versikulo dalawampu, sinagot siya ni Pedro, "Mapapahamak ka ikaw at ang iyong salapi, sapagkat inakala mong mabibili ng salapi ang kaloob ng Diyos." Base naman sa opisyal na aral ng simbahan na mababasa sa talata dalawang libo isang daan dalawampu't isa ng ating katekismo, ang mga espiritual na kaloob o blessing na ito ay hindi natin pagmamay-ari dahil ito'y walang ibang pinagmumulan kundi ang Diyos lamang at tayo'y makakatanggap nito ng walang anumang bayad. Mateo Kapitulo sampu, versikulo walo, pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad.